Nakakapalambot ka daw ng karne. Is it a myth or a fact? Alam. It's a fact.
Ayan na nga, dahil naintriga tayo dun sa langka, ito na, i-try na natin. Go! Wow! Dahil meron tayong ditong ribs, beef ribs. So, itatry natin ngayon lutuin. Oh, I'm so sorry.
Hello.
What?
<laughs> Nandito na yung batang vlogger. Ito na ang kaldero na may tubig. So, first, hugasan muna natin yung ating dahon.
Pagkatapos hugasan ng dahon.
Lagay na natin 1, 2, 4, 6. 6 na dahon. Tapos, ilagay na natin tong ating karne.
Karne.
Nahugasan ko na to. Huwag kayong ano dyan.
Hugasan na ni Mami yan. Huwag kayong ano, nadidiri na. <laughs> Guys, nahugasan niya na yan.
O, syempre, wag muna natin to lagyan ng kung ano-ano. Ito munang dahon ng langka. So, let's go! Salang na natin. So guys, ayan, naisalang na po natin. Let's see kung gaano kabilis ang ating pagluluto ng karneng baka than usual na pagluluto natin. Ayan, naisalang na po natin at aantayin na lang po natin. Ang oras po na natin ngayon ay 11. Ang gusto ko kasi guys sa baka ay ano, malambot. Malambot yung karne. Pero ano, alam ko, mahilig ko sa matigas. <laughs> Charot! Guys, dahil isang oras na natin to pinapakuluan, i-check na natin to. Wait, kukuha lang akong tinidor. So, meron tayo ditong tongs and tinidor. Let's check. Wala pa tong mga timpla, guys. Pinapakuluan ko lang siya talaga. The moment of truth. Mainit. Walang lasa. Ugat yung nakuha ko. So, yung laman. Ugat yun eh. So, ito, oh. No, hindi pa yan. Pwede pa yan. Okay lang. Kasi nakaano lang siya. Medium heat lang yung apoy ko. So, pwede na siyang timplahan. So guys, titimplahan na natin. Meron na tayo ditong asin. Meron na din tayo ditong paminta buo. Parang bulalo na walang mais pala. Magic sarap. Nasa kamay mo ang tunay na magic.
Nice!
Babalik na natin to. Tapos dadagdagan na natin ng tubig. Wait. Isa't kalahating baso yung dinagdag ko tubig. Ayan.
Pakuluin lang natin. Guys, nakalimutan ko pala lagyan ng bawang at saka sibuyas. Ito, meron akong dalawang bawang at saka isang buong sibuyas. Ayan, ilalagay na natin. At dahil mag-aalauna na ng hapon at gutom na ako, ayan, ilalagay na natin itong repolyo. Kalahati lang, guys. Slice muna natin bago natin hugasan at saka ilagay. Remove lang natin tong sira. Ayan. Medyo lakihan lang natin.
God.
Ilalagay na natin. So, before natin ilagay itong ating repolyo, try po natin kung malambot na. The moment of truth.
Moment of truth.
Ayan. Mainit pa.
Yan po. Ganito po ako. At moment of truth. Ano lasa?
Sarap. Lambot, guys. Lambot na.
Mama tayo. Patikim.
Ilalagay na natin yung repolyo.
Nga, tikman ko nga. Kung malambot.
Tikman ko muna yung sabaw kung okay na.
Guys.
Perfect. Wait, let me borrow. Pakuluan lang natin tapos ayan. Lulutuin lang natin yung repolyo tapos yan, ready to eat na tayo. Tsara! Ayan, luto na.